Hello guys! What's up again? It's me again, Rowena Soliven. Tara, tayo ay pupunta sa mga samples. Paano sila mag-alaga ng mga lemon. Dito sa side na to ay mangga. Namumulaklak ng mga mangga ng aking idol. Ito rin oh. Tingnan mo mga guys. Avocado pero siksik liglig ang ano ho. Ang ano nila, bulaklak oh. Maliit pa lang oh, avocado yan mga guys. Tingnan mo, namumulaklak na. Wow. May ganito ako sa Pilipinas. Wow. Ito may kalamansi na oh. Ito oh, namumu magi-start na, magi-start ng magbulaklak ang mga puno ng mangga ni Master Mumi, ang aking idol. Ito dito yung mga kalamansi. Ba? Gusto kong pumunta doon sa doon sa oranges niya, doon sa part na yon ay punong-puno naman ng orange. Tala, puntahan natin. Ito, may mangga na. Oh, tingnan mo, kaliit-liit na mangga pero namumulaklak na siya. Oh. Oh. Kaya nandun siguro yung amo ko. Wala siya dun eh. Kaya tignan lang natin. Tingnan nyo oh. Ang liit-liit pa, namumulaklak na. Talaga naman. Amazing dun oh. Dun, gusto ko magpa-pictures dun. Oh. Nakakatuwa. Hanggang dito, hanggang dun. Pagmamayari ng aking idol, ang aking amo. Kaya nakakatuwa. Oh. Kung masipag ka talaga, mayroon kang mapapala. Sa kanila dito, ang agriculture talaga the best. The best talaga oh. Oh. Haba, pabilisan na natin para makapunta na tayo dun sa orange juice, makapag-picture man lang bago ako umuwi. Tingnan mo, nasasayang na lang.
Hintayin ko na lang. Habang busy pa si lola ko sa mga kamag-anak niya. Magpipicture muna ako rito. Malapit na kasi magtapos si kuya. Oh, napakasipag si tatay. Oh, may, oh. Tingnan mo, walang kadamo-damo. Walang kadamo-damo. Ito na yung orange juice. Oh, nandito na. Dami nang nasayang. Oh, ilang puno rin to. Oh. Hanggang dun. Hanggang dun, guys. Oh. Nakaka, nakaka-amaze. Oh, oh. Dami, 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 dami. Hanggang dun sa kanila pa. Kaya, nakakatuwa, oh. Namitas tayo ng oranges. Oh, ayan, para, diba yan? <laughs> Kakatuwa naman. Oranges. Kung hindi lang mataas ang sugar ko, laki ako. Minsan nakakaapat ako nito eh. Dito tayo. Ay, pero healthy to. Pero hindi naman bawal eh. Kaya, kaya muna. Mm. Kaya, yan. May mga kanya-kanya sila. Oh. Basta sipag lang talaga. Oh, ang galing. Nag-i-spray si Lolo. Kaya, laban lang. Shalom! Mababait sila, oh. May bayabas. Kaya mas madami ang magka... Pag nag-ano sila, nag-i-spray sila siguro dito, oh. Kasi ganito kaliliit. Alam nyo, ang mga bunga niyan. Sobrang lalaki. Sobra talaga. Isa lang ako mamitas kasi mabigat. Meron naman doon. Meron naman akong makukuha doon na oranges na napitas na. Remembrance ko lang. Kakainin ko doon habang hinihintay sila. Oh, may ganito kang konti lang, oh. Sa ganyang bunga, oh. Magbibigay na sa'yo ng pera. Amo ko na to. Hindi lang siya farmer. Abogado pa. Oh. Saan ka na? Dito ako namiso. Tingnan nyo kaliit-liit. Malawak, diba? Pag masipag ka talaga. Ayan. Dito. Ito ang lawak ng manggahan ng idol ko. Tayo nang nasasayang, no? Hmm.
May gagamba akong nakita rito. Ito bang klase ng gagamba ay panglaban? Naalala ko tuloy ang kabataan namin. Tuwing gabi, yung mga, mga kapatid ko, yung mga kaibigan, kaklase kong lalaki. Hanap nito. Oh, itong gagamba na to tahimik oh. Sa gitna ng arawan oh, ganito dito. Kahanap, nakahanap ako ng kalaban nito. Yung bang nakaraan, pagbalik, pagtanaw sa nakaraan, isang gagamba. Tingin tayo, baka meron pang gabam-, gagamba dito. Ang laki ng mga ano ng mga kapatid ko noon eh. Yung pamalit nito eh, yung kasoy. Yung buto ng kasoy. Yan. Hmm. Nanahimik siya kahit na malakas ang hangin. Walang siya oh. Ang hirap. Mm-hmm. Ano, gagamba.